Personal na ininspeksyon ni Governor Aurelio Umali ang mga pangunahing lugar na sinalanta ng Bagyong Lando sa lalawigan noong araw ng Miyerkules, October 21. Unang binisita ng gobernador ang Barangay San Vicente sa bayan ng Laur kasama ang news team ng TV48 at iba pang media. Hindi ininda ng punong lalawigan ang pagsuong sa baha, mabato at madulas na daan upang makita ang tunay na kalagayan ng mga residente doon. Sa bungad pa lamang ay tumambad na sa amin ang putik, mga tinangay na puno at malakas na agos ng tubig ng baha mula sa kabundukan ng Sierra Madre na naging sanhi ng pagkawasak ng kalsada, bahayan at pananim ng barangay.
Doon po sa Barangay San Vicente dyan ng PAM, natabunan po yung bahay namin. Lumikas po kami, hindi na po namin, nung una po kasing bagyo, nadaanan na po yung amin. Tapos nito po, hindi na po namin hinintay na humapon na yung tubig, eh, inunahon na po namin. Nakulong din po kami doon sa amin.
Nang makarating na ang buong grupo sa paanan ng bundok, bumungad na sa amin ang nakapanlulunos na sinapit ng kanilang taniman. Ang dating kulay berdeng palayan ay mistulan ng isang malawak na ilog ngayon.
Kuwan ito, palayan na ito, mga bakod ng kuwan, mga palay, may sitaw, ganun, okra. Pero karamihan talaga dito palay, saka yung mga tanim na kamatis. Unang talagang tumira dito, kabayan, si Kabayan. Pagkatapos sumunod nitong si Lando, ayan na. Wala nang halos itinira, dumiretso naman dito sa barangay yung kuwan, tubig, wala na.
Kaya yung pong bundok natin kasi, pagka lumalakas ang tubig, dito lahat ng bagsak. Pero hindi namin na-expect na ang bagsak sa baryo pupunta. Dati kasi pagka bumaba, lumiliway tubig. Ngayon, sa lakas ng tubig, sa baryo pupunta, kaya marami nasirang bahay. Sa ngayon po, nangako po si Gov na magbibigay ng relief na mga galing ng Kapitolyo. Kaya yun po siguro pansamantala, saka magbibigay po si Gov ng equipment. Eto na, andito na po iba, nagki-clearing yung backhoe, baka bukas po darating para mailiwa yung tubig na pumapasok sa barangay.
Samantala, kasama si Mayor Rolando Bue, sumunod na nilibot ni Governor Umali ang naputol na tulay na nagdudugtong sa Barangay Bagong Sikat at Barangay Bugnan sa bayan ng Gabaldon. Taong 2014 nang ipinagawa ng provincial government ang 300 metrong kalsada. Ngunit matapos humagupit ang Bagyong Lando, kasama na rin tinangay nito ang 100 metro o halos kalahating bahagi ng tulay.
Masakit po yung aming loob dahil sa nangyari. Sa tagal po ng panahon na kami po ay nangarap na magkaroon ng tulay, eh, sa isang iglap po nawala po yung aming tulay. Una po, nagpapasalamat kami kay Gov at sa aming mahal na mayor na lagi pong tumutulong sa amin dahil ito pong makinarya, agaran pong nagpunta rito yung pong backhoe na yan para po magawa po yung daan at ng yung aming mga estudyante, mga kalakal, madali po namin madala.
Sa huling tala ng PDRRMO o Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, humigit kumulang sa 76 million pesos ang pinsala sa mga pananim, partikular na ang mga gulay at high-value crops. Nanatiling mataas pa rin ang halaga ng nasira sa palayan na umaabot sa 3.3 billion pesos at aabot naman sa 65 million pesos ang pinsala sa infrastruktura.
Alam ko po na maraming umiyak, marami talagang hanggang ngayon ay hindi alam ang gagawin. Pero katulad po ng dati, naniniwala ako sa tapang ng Novociano.
Sa ngayon, prioridad ng punong lalawigan kasama ang local government units at barangay officials ang pagbibigay ng relief sa bawat barangay na nasalanta ng bagyo.
Kami rito, magtitiis kami doon sa mga kalsadang unti-unti namin bubuhayin, yung mga tulay na unti-unti naming dudugtungan na nawasak, yung mga barangay hall na nasira, mga bahay na nasira, unti-unti namin tutulungan namin kumpunihin. Pero ang kailangan namin tulong, yung sa ngayon, yung mga pagkain na pwede ibigay sa mga tao at yung pong agrikultura ng Nueva Ecija ibangon. Kasi kami ang rice granary eh. We've been supporting the entire nation. Well, malaki po ang bahagi na kontribusyon ng Nueva Ecija sa pagkain. At dito po naman, kailangan po talaga ng tulong ng national leadership para po magprograma kagad sa magsasaka. At babangon ng magsasaka, babangon to. Hindi ito ang una eh. Hindi ito ang una.
Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.